Tapos niyan,
Happy anniversary! <laughs> Ayan, salamat sa pag-invite.
thank you for inviting me.
Nag-aantay pa kami ng iba naming orders. Ikaw, ano ginagawa mo dito?
Sabit lang ako rito.
Magka-college
Ay,
Ay, dito
eh.
tutuloy niya.
pala kami sa Pinoy Toro. Andun, may taas po doon.
Kasi importante yun, no?
Kung gusto nyo mag-party, doon.
Ang laki nun, no? Laking bagay nun, no? Pag meron kang mga gano'n, yung
Hindi kami maka...
Hmm.
Oh, mamaya
mga lisensya gano'n.
Oo.
malusot na naman ako.
Ilan po nga yung rice niyo, ma'am? Ha? Ilan yung rice niyo? Lechong kawali lang.
Ayan. Meron na kami.
Wala sa baw?
Ayan. Oh, kanin yan, kanin.
Ito lang, sabaw. Ano ba sabaw?
Hindi. Ah. Yeah.
Mm.
Yan. Oh.
Malamig na.
Diba? Kanin. Ayan. Law.
Dahon pala.
Ha?
Ano ba yung sisig? Baka? Baboy?
Baboy.
Baboy. Ano sisig?
Ayan yung mag nagsiselebra, nagsiselebrate.
Wala namang sisig na baka.
<laughs> Nagsiselebrate. Ayan yung nagsiselebrate. <laughs> Ilang taon na ang inyong pagsasama?
twenty-eight.
twenty-eight? Wow. Ay, bubuhin. Ayan na.
Ito yung pan.
Okay. Happy anniversary. Happy anniversary. Happy. <laughs> Oh. Hindi na ako sasama. Basta dito kami sa magandang Pinoy, ano.
Hindi akong tinidor.
Hmm. Yan. Sige, ipaparinig nyo dali. Oh, naka-video.
<laughs>
Mukbang daw kami, ah.
Mukbang, mukbang.
Mm. Narinig nyo? Mm.
<laughs>
Kagat di, kagat.
<laughs>
Hindi yung pan.
Kagat, kagat. <laughs>
Wala.
No regret.
Mm, ikaw, kagat ng ano, dandahan dong, ha? Nako.
Ano to?
Hmm.
Dahon ng dahon.
Hindi, ano to? Dahon, ano to, di ba?
Ano yan, yung kangkong.
Kangkong, no? Sarap to, crunchy.
Mm. Mm-mm. Gawin natin five minutes.
Oo!
Mm.
Ano?
Ano sawsawan nito?
Ayan, are oh, dalawa oh.
Mm.
Isang ano, yung may sili.
Kain po tayo.
Dahon po ang sabaw.
Salamat sa grasya.
May ka nga na isang ano, serving spoon dito.
Dapat pala doon na lang tayo umattend eh.
Yung maliit.
Oo, sige.
May background kami. Happy anniversary. Happy anniversary.
Mm. Kangkong.
Mukbang, no?
Mm, happy anniversary ulit, ha? Salamat sa maraming pagkain na ere. Mm, dong, magpasalamat ka sa dalawang nung nag, may anniversary. Magbumati ka.
Hello. <clears throat> Good evening.
Ang sabi mo sa kanila?
Maraming salamat sa maraming salamat kay Tim at uh, Jean
Harap ka dun.
Mm.
sa pag-imbita sa amin sa dinner na ito.
Oh, hawakan mo.
Maraming salamat. Mukbang tayo, mukbang.
<laughs> Thank you, thank you so much. Uh, God bless.